Sa kabila ng mga paghahanda para sa parliamentary election sa BARMM ay may mga hamon pa rin kinakaharap ang COMELEC kaugnay sa halalan. Sinabi ni Attorney Teopisto Elnas Jr., ang head ng Project Management Office for the BARMM Parliamentary Elections, na kabilang sa mga hamong ito ay ang weather condition. May ibang lugar anya na kapag umulan ay matinding baha na maaring makaapekto sa mga botohan. Pangalawa ay ang mga lugar na kailangan pang tawirin sa dagat o ilog gaya ng mga lugar sa Basilan na Tawi-Tawi kung saan nasubukan ito noong mock elections. Pangatlo ay ang usapin pa rin sa seguridad. Inihalimbawa niya ang nagdaang eleksyon kung saan tinakot ang mga guro para hindi magsilbi, pero may nakahanda ng plano ang COMELEC dito ngayong parliamentary elections. Sasanayin anya nila ang Coast Guard o ang PNP ngayong Setyembre bilang mga standby sakaling may aatras na guro sa araw ng botohan. Hindi anya hahayaan ng COMELEC na may failure of election ngayong parliamentary elections.
We don't want that our elections will fail because of the failure on the part of the public school teachers to report and perform their duties. The guidance of the chairman is that no failure of election. At all costs, we will conduct the election. That's why we are prepared on this.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.